Totoo kaya na madali lang manalo dito? Sige, tatry ko nga. Nakita ko lang po yun sa link po ng lagi kong pinapanood na idol.
Tumutulong sila sa mahirap, kamo. Bago nila matulungan yung isang mahirap, ilang tao ang masisira nilang buhay. Dahil dyan sa sugal na pinopromote nila. Ay, init. Ay, sobrang init, grabe. Hindi na ako dumaan dun sa ano, sa karinderya na. Dito na ako nagpababa sa tricycle. Talagang pagod na pagod ako. Ang dami kong pininturahan kanina. Ikaw na lang umano rin sa ano. Bumili ka na ng ulam natin.
Ah, sige po pa.
Ha? O, teka lang. Pera muna ako ng cellphone mo.
Cellphone ko po.
Oh, yung cellphone mo. Pera muna saglit.
Ah,
Bakit? May problema ba?
wala naman po pa. Ito po.
Dali mo na. Pera muna ako. Online sugal to ah. Ano pa natuto magsugal tong batang to?
Pa, nasa lamesa na po yung pagkain.
Umupo ka rito. Ano to? Ba't kailan ka pa natuto magsugal ng ganito?
Ah, Papa, mag-i-start pa lang po ako.
Bakit? Bakit ano? Ba't kailangan magsugal? Para saan?
Papa, nakita ko lang po yun sa link po ng lagi kong pinapanood na idol.
Anong punyemas talaga. Sino idol? Nga, patingin nga. Ang hirap na ng buhay natin, Amanda. Halos hindi ko na alam kung paano ko mo magdodoble ng trabaho para lang mabuhay ka. Kita mo na may sitwasyon natin isang kahit isang tuka.
Ito po.
Magsusugal ka pa. Tinga! Paano mo naging idol to?
Eh, Papa, nagustuhan ko po kasi sila kasi lagi po silang tumutulong po sa mga mahihirap. Binibigyan po nila ng pagkain sa mga walang-wala po talaga.
Tumutulong sa mahirap, kaya mo idol. Di ba, mahirap din tayo, nak? Bakit kailangan idolin mo yung mga ganitong klaseng vlogger? Tingnan mo yung sitwasyon, ha? Tingnan mo yung sitwasyon. Tayo, mahirap din tayo. Wala ka nanay. Ako lang nagtataguyod. Ako lang nagpapaaral sa'yo. Ako lahat ang nag-aasikaso. Doble, triple kayod. Lahat anak, pinapasok ko para lang mabuhay tayo, lalo ka na. Mahirap din tayo eh. Tumutulong sila sa mahirap, kamo. Bago nila matulungan yung isang mahirap, ilang tao ang masisira nilang buhay. Dahil dyan sa sugal na pinopromote nila.
Naiintindihan mo yung sinasabi ko, Amanda? Ha? Buti sana kung pag natalo ka rito, sa'yo ibibigay yung tulong na binibigay nila eh. Ito yung mga desperadong vlogger. Ito yung mga gahamang vlogger. Di ba? Di ba ito yung vlogger na dating mahirap? Ngayon umangat na. Kaso naging ganid. Alam mo ibig sabihin ng ganid na? Hindi pa sila nasatisfy o natuwa sa biyaya ng Diyos na binigay sa kanila na magkaroon sila ng maraming followers at views at kumita na halos milyon na buwan-buwan. Ito yung mga bulaang tao. Ito yung mga taong ginagamit yung salita ng Diyos kuno, feeling blessed, pero nasa demon side. Kasi kung hindi demon mga tunak, magiging masaya na yan sa kinikita nila sa views pa lang. Sa mga nagsishare pa lang. Alam mo ba sa araw-araw na panonood mo rito, kung magkano na yung binigay mo sa kanila? Ilang taon ka na nakapollow dito?
Papa, halos isang taon na po.
Sa isang taon na yun, shinout out ka ba? Binasa ba yung comment mo? Pinakitaan ka ba na isa kang uh, uh, followers nila na importante ka sa kanila? Hindi, di ba? Binibiktima ka pa nila. Binibiktima pa nila tayo. Binibiktima nila yung mga mahihirap na followers nila. Kagag ang sumunod sa mga ganitong vlogger. Habang bata ka, anak, tinuturo ko sa'yo. Huwag kang nabubulag sa mga ganitong tao na namimigay kuno sa matatanda, sa mahihirap, tapos nagpo-promote ng sugal. Nagko-content kuno na piliin mo ang Pilipinas, tapos magpo-promote ng sugal. Nagko-content kuno na maganda yung anak at sana bigyan ng magandang buhay, pero nagpo-promote ng sugal. Anak, ang hirap kitain ng pera. Kita mo ilang oras akong wala. Aalis ako alas sais. Uuwi ako alas diyes ng gabi. Hindi lang pagpipintura ang tinatrabaho ko, nak, para mabuhay ka. Hindi ako naglibang para kitain ko yung twenty pesos, para kitain ko yung isang daan, para gawin mo libangan dyan sa sugal nito mga kumag na vlogger na to. Anak, ang hirap kitain ng piso. Hindi ka totoong tutulungan na ito. Ang totoo, mas ikaw ang nakakatulong sa kanya.
Papa, kaya ko din ko po kasi tinry tsaka para gusto ko din po manalo kasi para po tulungan ka, para po sa araw-araw na ulam natin.
Di bali na lang, Amanda. Anak, ikaw ni minsan hindi kita pinakain ng galing sa sugal. Mas gugustuhin kong pakainin kita ng galing sa utang kaysa galing sa sugal, Amanda. Ayaw kitang pakainin ng basura. Ayaw kitang pakainin ng dumi ng mga mayayaman na nagpo-promote niyan at naglalaganap niyan sa Pilipinas. Ganun kita kamahal, anak. Naiintindihan kita kung yun ang layunin mo dahil gusto mo makatulong sa akin. Alam mo, nak, mas gugustuhin ko pang mangalakal ka na lang. At least, yung perang bibibili mo ng pagkain natin, galing sa malinis na paraan, kahit madumi yung lugar na pinagkuhanan mo ng mga basura. Mas matutuwa pa ako, anak, at mas mabubusog kaysa kumain tayo ng masarap pero galing naman sa sugal.
Sorry po, Papa. Hindi na po mauulit. Ngayon, alam ko na po.
Anak, kahit ganito tayo kahirap, kahit sobrang sakit na ng katawan ko sa katrabaho, kahit sobrang init ng panahon, kahit minsan halos tubig na lang yung pumapasok sa katawan ko para lang maghanap buhay. Kahit madalas halos hopeless na hopeless na ako, anak. Never ako nagsugal para lang ipakain sa'yo. Never ako nagbaka sakali dyan na itaya ko yung twenty pesos na kung mananalo, ipapakain ko sa'yo, ibibigay ko sa baon mo. Kasi alam ko, anak, na walang nananalo sa sugal. Ang nananalo dyan, yung mga kumag na to. Sila ang walang talo dyan. Huwag mo na ulitin to, ha?
Opo, Papa.
Sige na, isip mo na, kakain na tayo. Oh. Paano ba susolusyonan itong mga kumag na to? Yung mga laganap sa internet ngayon. Kawawa yung mahihirap. Mahirap na nga. Bubututan pa na itong mga b*** vlogger na ito nagpo-promote ng sugal. Grabe talaga. Kung gaano kagrabe gumalaw ang Diyos para sa biyaya ng isang tao, ganun din kagrabe ang demonyo talaga. Kaya depende na lang talaga sa tao. Dapat ito pagtuunan ng gobyerno eh.